Assalamualaikum at magandang araw, Bangsamoro. Narito ang mga balitang dapat niyong malaman ngayong araw. Matagumpay na naisagawa ang pamamahagi ng mga kagamitan sa pagsasaka at libreng proseso ng lisensya sa bayan ng Datu Saudi Ampatuan, Maguindanao del Sur nitong Enero labing-siyete, dalawampu dalawampu't singko. Pinangunahan ito ni Member of the Parliament Bassir Dimaukom Utto Alhajj na layuning makatulong sa pang-araw-araw na pangangailangan ng kanyang mga kababayan. Ang mga ganitong programa ay bahagi ng kanyang pagsisikap na mapabuti ang kalagayan ng mga mamamayan sa kanilang bayan. Aniya, nais niyang marinig ang boses ng bawat isa at mabigyan ang bawat mamamayan ng patas na oportunidad na makilahok sa mga desisyon para sa ikauunlad ng komunidad. Dagdag pa rito, nananawagan para sa pagkakaisa ng bayan at patuloy na pagsuporta sa mga makabuluhang proyekto at serbisyong tunay na makatulong o makakatulong sa bawat pamilya. Patuloy rin niyang, patuloy rin niyang isusulong ang mga programa na naglalayong palakasin ang sektor ng agrikultura at kabuhayan sa Datu Saudi Ampatuan. Patuloy nating subaybayan ang mga ganitong inisyatibo na nagbibigay ng pag-asa sa ating mga kababayan. Para sa iba pang balita, manatiling nakatutok dito lamang sa zlive Stream. Joem Rasid Palalisan, zlive News Online.